Good day, kapadyak! Sa video natin, may langaw. Buwisit na langaw to. Good day, kapadyak! Sa video natin ngayon, checkin natin itong TANKE TH31 Hubs. O, tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Okay, so meron na naman tayong Tangke Hub. So ito yung rini-request ng iba, TH31 naman daw. So wala tayong Shopee link kasi nabili ko lang to kay Jake Villas. Ayan, dito sa Facebook Marketplace. So i-PM nyo lang siya sa Facebook, ayan, Jake Villas, or i-search nyo lang siya sa Marketplace. Lilitaw na yung mga paninda niya. Parang maliit na bike shop siya sa Mandaluyong eh. Nga lang, limited stock lang. O, kaya i-PM nyo na habang meron pa. So itong kinuha ko ay 36 holes. Kasi meron tayong bubuuin na rim. Ayun oh, yung nakabalot pa ng Shopee oh. So ano yung nagbago dito? Design lang yung nagbago. So ito yung skewers niya, wala namang pinagbago. Parehas lang din sa 390, 240, parehas lang. Walang nagbago. So out of the box, ang design niya, napaka-simple lang. Hindi siya katulad nito ni TH240 na merong color accent dito sa gilid ng flange. Ganun din dito sa gilid ng flange, saka meron siyang butas. Pero dito sa TH31, wala, simple lang. Wala siyang butas dito sa flange, buo. Saka wala rin siyang mga color accent, wala siyang mga kaartehan. Wala, hindi siya edgy. Yung decals niya guys, para sa akin, mas pabor ako dito. Sticker lang. So palagay ko naman yung sticker nito, madali lang matanggal. Tip ko lang sa inyo, kung sakaling mag-iwan siya ng residue, sprayan nyo lang ng WD-40. Punasan nyo lang. Medyo diinan nyo lang yung pagpunas. Matatanggal yung residue na yun. Sa pintura naman, okay naman, maayos. So quality talaga yung pagkakagawa. So yun guys, yung quality niya sa labas. Tignan natin yung quality sa loob. Oo nga pala guys, pag bumili ka ng TH31, wala siyang kasamang through axle adapter. Meron lang siyang kasamang cog spacer, isa. So yung end caps nito, parehas na parehas lang sa 390 saka sa 240. Walang pinagkaiba yung design, parehas lang. Tapos yung style ng end caps nito, dihatak lang or disundot. So hindi mo na kailangan ng special tools, sundot-sundot lang, pwede na. Okay, so ito naman yung spin test nito ng bearing.
O, diba? Smooth. So, ang bearing niya gawa ng NBK. Matic yan, magandang klase yan. Yung size ng bearing niya dito sa front hub, ito, 6903-2RS. So, magkabilaan yan. 6903-2RS. Parehas na parehas din dun sa TH390 saka sa 240. Kaya ito, patunay. So, check natin. Andito pa yung 240 nating hub eh. O ayan, parehas lang guys. 6903-2RS. Ganun din, NBK din. Okay, so check naman natin itong rear hub. So, ganun din, kung hindi mo na kailangan ng special tools o mga liyabe, hahatakin mo lang, medyo mahirap lang hatakin, ayan. Lalo ito, medyo mahirap hatakin din to. O, pwede mong sundutin. Sundutin mo na lang, ayan. Okay, hub body nitong TH31. Parehas lang sila ng hub body ng 390. So, check natin yung bearing. NBK din, parehas din. Tapos, 6902-2RS naman siya. Parehas lang din sa TH240, 6902-2RS. Parehas lang. So, syempre, magkabilaan yan, pati dito sa loob. Parehas lang yung bearing. Ito yung spin test ng bearing sa pre-hub o hub body. Ano? Smooth. And then dito sa kabila. Ayan, smooth. So, ito naman yung bearing dito sa rear hub. NBK din yung bearing, saka 6903-2RS. Parehas lang dun sa front hub. Ganun din dito sa kabila, parehas lang yan. 6903-2RS din siya. Spin test ng bearing. Okay, smooth. Iba talaga quality ng NBK. Okay, so balik tayo dito sa hub body. So check natin kung pwede pagpalitin yung poles. Tignan natin kung pwede yung poles nitong 240 dito sa TH31 na hub. Poles ng 390 saka 31. Pasok natin dito sa 240. Natin, yun, pasok siya. Pasok nga siya, pero hindi ko siya marerecommend dahil nagwi-wiggle siya guys. Meron siyang play. Medyo maliit yung poles nitong sa 390 saka sa TH31. Ang maliit dito, ito, itong bilog na to. Yan, maliit yung sukat niya ng napakaliit na difference lang. Ito, hindi naman masyadong nagpi-play. Kumbaga, fit na fit siya. Ito, ayun, ang lakas ng play. Oh. So, hindi ko marirecommend to. Kasi yung play na yan, pwede yan makasira ng hub body. Mabiyak yan, saka bumuka. Ngayon, testingin naman natin kung papasok itong poles ng TH240 dito sa hub body ng 390 saka TH31. So, fit naman siya. Actually, sobrang-sobrang fit. Sobrang sikip.
Tight, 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 yeah!
So, sobrang sikip, hindi siya nagpe-play. Ayan guys. Oh. O, dahil sa spring. Tanggalin natin yung spring. Tingnan natin. Ah, hindi talaga guys.
Wala. Hindi pa pwede yung TH240 na poles dito sa hub body ng TH390 saka 31. Matigas siya. Ayan o. Matigas. Kaya kung iniisip mong magpalit ng poles para maiba yung tunog o lumakas, huwag mo nang gawin kasi baka masira lang yung hub mo. Pero guys, ito nakikita ko dahil parehas lang sila ng bearing sa loob, pwede mo tong ipagpalit sa hub. Itong sa TH31 saka sa 390, pwede mong ilagay dun sa hub ng TH240. Tapos itong TH240, pwede mong ilagay dun sa hubs ng TH31. So, subukan natin. TH240 hub body, lagay natin dito sa TH31 na hub. Yan siya guys, oh. Wala na. Ito yung tunog. Tunog Donald Duck, di ba? <laughs> Wala namang issue sa kagat. Okay siya, maganda eh. Ano? Itong sa TH390 saka sa TH31 na hub body, lagay naman natin dun. Okay. Yun, pasok. Oh, shoot. Naiba yung tunog niya. Ang lakas. Check natin kung naapektuhan yung free wheel niya. Ulitin natin, TH240 na hub pero naka TH31 o TH390 na hub body. Okay. Ayan, matagal yung free wheel niya guys, hindi namamatay agad. Hindi mo na kailangan ng edit-edit. Hindi pa ba malakas yung tunog niya? Yan oh. Oh. Yung kanina, tunog Donald Duck. Ito, tunog Mighty Duck. <laughs> Okay, at panghuli, checkin natin yung bigat niya. Pero sa palagay ko, parehas lang yung bigat nito sa TH240 saka 390. Kasi nga, parang pare-parehas lang sila. Ito yung front hub. So, ang bigat niya guys ay 270 grams. Not bad. Ito naman yung bigat ng rear hub. So, nag-lock sa 315 grams. Okay, so final verdict, out of the box, maganda siya. Parehas lang din talaga ng 240 saka 390. Nagkaiba lang dun sa design. Mas simple lang siya. Simplified lang. Walang mga etche-breche. Hindi siya edgy na design. Pero yung specs sa loob, yung mga bearings, parehas na parehas lang. So, anong marerecommend ko sa tatlo? TH31, 240 o 390? Ang sagot ko dyan, kahit alin sa tatlo, pwede mong kunin.
Pare-parehas lang talaga sila. Sa tunog naman, huwag mo na masyadong isipin yung tunog. Parehas lang yung tunog niyan. Tunog Mighty Duck, tunog Donald Duck. <laughs> Sa TH240, mas malambot yung tunog niya, mas matining nga. Hindi katulad dito sa TH31 saka sa TH390 na medyo malutong ng konti. Yun nga lang, sa 240 saka sa 390, meron siyang kasamang through axle adapter. So, kung ang setup mo through axle sa frame mo o sa fork mo, doon ka na lang sa dalawang yon, yung 390 o yung 240. So yun guys, ang review ko dito sa Tanke TH31. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!